Yun guys, ang gaganda ng bahay dito sa Europa. Diba? Ang gaganda ng bahay. Lalo na to, di ba? Simple lang siya. Ang cute-cute tingnan. Ang linis. Aking mag-ama. Ayun, naglalakad. Ganda nito. Ang linis niyang tingnan. Very clean. Nga pala guys, um, halos kalimitan ng mga bahay dito is like this po. Para, para siya, isa siyang building, puro apartment by ano, by room. Pero malalaki siya. Ganda oh. Simple lang siya, pero ang ganda. Ito yung bahay, ang ganda. Ito nyo guys, dito no. Malinis. Ah, mag-ama oh. <laughs> Ang ganda guys oh. Ang ganda. Tingin tayo guys sa ating dinadaan at baka tayo ay madapa. Halos wala kayo guys makikita ditong taong naglalakad. Kasi halos kalimitan sila may sasakyan. Kami lang yung walang sasakyan guys. <laughs> But someday, magkakaroon din tayo ng car. Pang service natin kay Nathan. And sa work. Ginagawa yung bahay oh, under construction. Ganda guys dito, ang gandang bahay oh. Diba? Ang ganda oh. Ayun oh, naglalakad din ang baby niya. Hmm.
Ganda ng flower, oh. Kulay red. Ganda. Cyprus ito guys ha. Bansang Europe. Kita nyo guys, kahit mainit siya, pero napakalamig. Nakita nyo, naka-jacket ako. Tapos yung darling ko naka-jacket din. Kasi nga malamig dito. Either na may araw, malamig pa din. <laughs> Pusa. Malapit na kami guys sa aking bianan. My gosh. Pinaglakad ako ng sobra nito ah. Ah, it's fire station. So we are here at the side of fire station, huh? Yamaha. Yamaha Sport Marine. Pag kami guys yun ay naglalakad, lalo na kung medyo malayuan or somewhere like park or kahit saan. Siya lagi yung naghahawak kay Nathan sa trolley. Madalang lang ako na maghawak sa kanya. Lagi siya nag-aano ng trolley. Parang hindi siya <laughs> komportable pag ako may hawak. <laughs> Natatakot siya. <laughs> Tignan nyo oh, guys, halos building lahat ang ano dito. Halos building lahat ang bahay, mga apartment ba siya. You see? Yeah, this, itong isa, oh, ang ganda-ganda. Ganda ng kanyang kulay. Ang layo ng bahay ng kanyang nanay, kay ate. Napagod na tayo maglakad.
Kasi ang daming lemon, oh. Dalawa na pasok na. Ang daming lemon. Puro lemon, oh. Kita niyo guys, oh, hatik na hatik sa bunga. Daming lemon. Puro lemon.